Deliver natin to. Deliver natin to sa Gensan. So, complete na. Mayroon na siyang daanan ng hangin, uh, intake, oil intake, oil outlet. So, kompleto na po ito. Deliver natin itong burner chamber sa kanya. So, wala siya dito, yung anak na lang. So, ito yung kalan ni Sir Ronnie. No? Dito tayo sa bahay ni Sir Ronnie. So, yung bili niya sa akin, burner chamber. So, nakabili na pala siya ng uh, kalan, double burner pala ito. So, manungkab ko diri daya. Mo, tingnan natin, magkain tayo dito. <laughs> So, ito pala yung design na binili ni Sir, no? So, iwan ko dito sa bulb ito. Ah, hindi, naka-weld pala. Naka-weld ito eh. So, ito yung problema din ng kanya, no? Kalan niya. So, nagbili siya sa atin. So, I hope magawa niya ng paraan. So, gaganda na ito. Ito yung binili niya sa online, siguro. Na nakita niyo. So, yung mga nagbili sa online, aware po kayo, no? Titingnan nyo talaga, i-review nyo talaga kung ano yung apoy, palutuan nyo sa kanila, kung ano yung apoy ng kanila. Kasi nakakaawa yung mga nakabili ng mga kalan na ganito, na gas oil kalan. Pagkatapos bibili naman ng burner chamber sa atin. So, kaawa naman sila, no? So, yan po. Ito po yung mga yung kalan na nabili niya. So, ipapalit niya lang po dito sa kanyang kalan. So, ito po. Uh, uh, ito. Ito na po yung nabili ni sir. Uh, double para yung binili niya kasi double burner yung paglagyan niya. Yan. So, ito na po. Palit niya na lang dito sa kanyang burner chamber. Ayan. So, ito na po, sir. Ah, uh, bali yung anak lang kasi niya ang mag-reserve, no? Hi. <laughs> Ayan. Yung anak lang kasi mag-reserve kasi naka, nasa trabaho si sir. So, ito, ilalagay niyo na lang dito. Tanggalin niyo ng burner chamber.
And her gold is not in her. She's a